Virgo, tignan natin kung kamusta ang iyong career and finances. Keep in mind na ito po ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tignan po natin. Mensahe, Spirit Guide. Energy pagdating sa iyong kaperahan. So we have Queen of Wands. Energy naman pagdating sa iyong career, we have King of Pentacles. And your energy, Two of Swords. So, alam na alam mo, Virgo, kung ano ba yung mga priorities mo in your finances, on your finances, and on your career. Ito oh, maganda yung energy mo pagdating din sa kaperahan kasi ano ka, pag may binigay kang, kunwari may binigay kang help, favor sa isang tao, bumabalik kaagad siya sa'yo. At saka yun nga, kapag ikaw naman yung may hiningi na favor, hindi ka po natatanggihan dito. Malakas yung charisma mo pagdating sa usapang pera. So marami po sa inyo, magaling kayong makipag-usap, magaling kayong mag-take ng actions towards your finances. Yan, pwedeng meron kayong hinihintay dito na paparating na pera, oh. And ito naman, pagdating sa inyong career, talaga pong pinagkakatiwalaan kayo. Some of you, you have a stable career. Ano ba? Yung position ninyo sa trabaho, pwede po na matagal nyong iningatan. Ayan po, nag-harvest na talaga kayo. Ginagalang po kayo dito. Pinagkakatiwalaan. You're very trusted here pagdating sa career. Tignan natin yung mga co-workers mo naman, ano ba yung tingin sa'yo? Energy mo na pala ng iyong trabaho, yung environment. Nine of Pentacles. So, pwedeng mga malalakihang mga transactions pala yung mga hinahawakan mo dito. Yan ang mga big transactions, yung sobrang magiging proud ka talaga sa sarili mo pag may na-close deal ka. Yung mga co-workers mo, ano yung tingin nila sa'yo? King of Cups. Ayan, tahimik ka lang, pero alam mo yung ginagawa mo. Tapos, meron din dito pwedeng, alam mo yung turing nila sa'yo, pwedeng nanay, tatay, ganon. Or nakakatandang kapatid. Ginagalang ka rin talaga nila.
Alam nila kung paano ka i-approach. And medyo may nai-intimidate din dito sa'yo pagdating sa trabaho. Tingnan po natin pagdating sa mga co-workers mo. Sa kaperahan mo naman, tingnan natin, we have Three of Cups. Ayan, maganda po yung pinapakitang energy dito pagdating sa iyong, ayan, kaperahan. Three of Cups. Kaya lang may mga gastos. Ayan. So, yung iba sa inyo, you like to party ba? <laughs> Kasi ayan po, pwedeng yung mga parties naman na to, Virgo, is ito yung mga party na pag na-invite ka, is meron ka talagang mapapakinabangan. Oo. Hindi lang siya dahil nagsaya ka lang, ganyan, gusto mo lang uminom or what, gusto mo lang makikain, hindi. Meron kang tina-target. Parang may purpose lahat nung invitations na yan or yung mga pagpunta mo sa mga parties. Ten of Pentacles, saganang sagana po ang inyong kaperahan ngayon. Ayan, no? We have Four of Cups. Parang kayo na lang yung naiinip. Saan nyo ba gagastusin yung pera nyo? Sana all na lang talaga, ano? <laughs> Yung ganyan yung iniisip. Saan ko kaya gagastusin yung pera ko next? Or naboboard ka na kasi ang dami mong pera. Tingnan natin. But hindi lahat ganyan. Okay, iba naman sa inyo, may hinihintay naman kayong pera dito. Ayan, mayroon kayong hinihintay na malaking pera. At ito din yun, yung lumalabas na sa Queen of Wands na energy natin. So, tignan natin yung mga may utang. Makakabayad na ba? Or meron bang may magbabayad ng utang sa inyo? Eight of Cups. Medyo mahihirapan pa po kayo. Ayan, may struggle pa tayo dito. So, pwedeng mabawasan lang yung utang nung umutang sa inyo or kayo mismo, pero hindi po siya mapu-fully paid. Nine of Cups. So, may mga inaayos naman dito na papers, visa, ayan po. Kuhang-kuha nyo na po yan. Some of you could be 9 days to 9 weeks sa loob ng bracket na yan, ng time frame na yan. Ma-approve na po yan. Sa mga naghahanap naman ng trabaho, we have the Lovers. So, ang sinasabi kasi sa inyo dito ni Universe, i-pursue ninyo kung ano talaga yung gusto po ninyo, your heart desires. And mabilis po kayong magkakaroon ng work. Mabilis kayong maha-hired. 6 days to 3 weeks for some of you, hired na po kayo. Tignan natin. Okay, ano ba yung blockages mo pagdating sa pera? Pagdating sa career? Okay, your blockages, we have the High Priestess. Bakit to nagiging blockages? Pwede po kasi na nagbibigay na nga sa inyo yung, 'di ba, si universe ng mga signs para sa inyo, yung sarili ninyo, yung gut feelings ninyo. Pero pwede po na hindi ninyo sinusunod, nag-stick pa rin kayo doon sa, yun, yung parang sa pinapaniwalaan mo or sa sinabi sa'yo ng isang tao. So medyo nakukulangan ka dito ng tiwala sa iyong sarili.
Tignan natin. Pagdating naman sa blockages. We have, blockages, strength pala. We have the moon. We also have Eight of Pentacles. Okay, so ang strength naman ninyo, yun, yung iba sa inyo, no, kahit na may pagdududa kayo, nagdududa kayo, medyo confused kayo, is pinagpapatuloy po ninyo. So, meron naman kayo dito, dedicated talaga kayo. So, isa po yun sa mga strength po ninyo, yung pagiging dedicated ninyo towards sa isang bagay, na kahit na, yun nga, parang nagdadalawang isip kayo, pinupush ninyo. So, parang, alam mo yun, parang nagkabaliktad yung energy ninyo dito eh. So, you know, di ba? Ang ganda daw sana ng kaperahan mo. So, ito yung ano mo, yung weakness mo na to, yung blockages mo na to, gawin mo tong strength. Makinig ka na ngayon sa iyong intuition. Para sumak dito sa mga actions mo, sa pagiging dedicated mo, para mas maging maganda pa yung flow. Seven of Cups, maraming paparating na opportunities para sa'yo. Yung opportunities po na to ha, ikaw maghahanap nito. Depende kasi yan. Napakadami niyong Virgo. Diba? Kung magbibigay lang ako dito ng isa, ang sasabihin nyo lang, ay, hindi yan para sa akin. Hindi para sa akin yung reading na to. So, kayo po ang maghahanap ng mga opportunities na ito. Okay? I mean, buksan ninyo yung mga mata ninyo. Okay? Follow your gut feelings. Kasi minsan, ino-offer na sa inyo, hindi nyo pa nakikita as opportunity. Naghahanap pa kayo ng iba, pero totoo na sa harapan nyo lang yung mga opportunities na yan. Hindi nyo lang daw imulat ang inyong mga mata. Yan, di ba? Ito, naka-blindfold kayo dito. Dito naman, nakapikit kayo. Pero may nararamdaman kayo dito. Hindi nyo nga lang talaga binibigyan ng atensyon. Hindi ninyo masyadong pinaniniwalaan. At kung meron po kayong wish towards your career, towards your business, sa kaperahan, kung may loans man po kayo, mag-wish na po kayo dito sa ating sigil. I-activate ko siya para sa inyo. This is for you, Virgo. Okay. Mag-wish ka na.
Rising and Venus. Lahat ng wish mo, dito ay matutupad. Mula sa iyong career, sa kaperahan, sa negosyo. Kung meron ka makatransact, matutuloy na ito. Okay. Ayan, tupi na natin. Hindi ko na ako mag, ano ha, hindi ko na to susunugin. Okay, this is for you, Virgo. Lahat ng wish mo, matutupad. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat kayo always and more blessings to come.